Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Delmar. Ang tanong niya ay, ano ba ang masarap? Putok sa loob o sa labas? So yan ang ating pag-uusapan <laughs> for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga bang masarap? So syempre, ang sagot ay sa loob. Marami talaga sa panahon ngayon na sa labas na lang pinuputok kasi nagpipigil sila na magkaanak pa o kaya naman wala pa sa plano. Pero alam nyo ba na pinakamasarap sa lahat ng klase ng palakpakan ay yung ang isa't isa ay sa loob makakatapos. Hindi kayo maghuhugutan na nag-aalala na baka makabuo. Kasi yung pakiramdam na naghihigupan, kumikibot-kibot, pumipintig-pintig sa loob, kapag sabay kayong nilabasan, ay masarap. Masarap sa pakiramdam at hindi mo maipaliwanag kung gaano kasarap yung pakiramdam kapag sa loob kayo nagkasabay na maputukan ng gata. So, ang pinakamasarap talaga, wala akong ibang pipiliin kundi sa loob. Sa loob talaga yung pinakamasarap. So, sana sagot ko ng tamang itanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.